Ayun.
Kasi niya.
Ito yung parati niyang gamit.
Ay, siya nga, oh, kitang-kita, oh.
Ah, ito yung ano niya, ito yung
Oo, hindi na pantay.
Ano, yung sakong, kitang-kita, di ba?
Oh, ito po, hawak ko po. Ayan, ito yung maikli, ito yung mahaba.
Kahit dito lang, oh, kita na, oh.
Mm.
Ano na siya? Pwede po.
Ay, pasa ko muna.
Ako pantay.
<laughs>
Yung sakong niya.
Ay, siya.
Hindi na pantay kasi yun.
Oo.
Ang hirap, masakit.
Ang hirap. Sige daw po, titingnan ko lang daw po yung lakad niyo.
Masakit yung kababalanse niya, na-deform na.
Ando ata nalabas yung
Ah, okay.
Kasi may sugat siya dyan, ay di siyempre
aircon.
Siya po. Pag naglalakad kayo, di, hirap talaga kayo pag walang ganito po.
Mm.
Okay. Sige daw po, upo daw kayo dito.
Kaya nga siya nagkaganyan dahil sa sugat sa paa.
Kaya, sige daw po, upo daw po, titingnan ko lang po yung likod. Ah, oo. Nagtagilid na pala.
Nagkaaano niya, nagkababalanse.
Tagilid na yung ano niya, balak nito, mataas na to.
Oo, yan.
Oh.
Na-deform na ng kababalanse.
Oo.
Katitindi niya yung pagtitindi niya.
Oo, siya nga. Oo.
May sugat, hindi pwedeng idiin. Ay di siya bumibigat sa kabila.
Tapos, ma'am, wait lang po, titignan naman na po yung ano.
Oo.
<clears throat> Ang naapektuhan po kasi yung lumbar. Ito po, oh. Kaya yung balancing po ninyo, di kayo nakakapaglakad ng maayos dahil
Yan.
Mm.
Oo.
dun sa, kung makikita niyo po yung curve ng ano nyo, so na-deform siya.
Kakabalanse. Na-deform na kasi kababalanse.
So ang tendency ng spinal disc natin, na-compress na na-compress, naiipit na yung nerve niya sa loob.
Mm.
Oo, ayan o.
Hmm.
Kaya niyo pong, sige, ilakad niyo po. Sige na po. Sige po. Titignan lang natin kung ano. Kailangan pala.
Pero pag wala siyang ganyan, di siya makakalakad.
Oo.
Hihirapin po kay ano.
Oo.
Kasi tingnan mo mo yung balakang niya mataas, di ba, ano ito?
Oo, kasi ano,
Kasi ang masyadong nakadiin lang ito, hindi pwede ito.
ito kasi may sugat siya.
Dumudugo eh.
Oo.
Oo.
Pansugat.
Nag-umpisa sa maliit, lumaki ng lumaki kasi napwerpwersa.
Sa lumbar yan. Sa lumbar, ma'am, yung cause niya.
Mm.
Nabanggit din pala ni ma'am na operahan daw pala siya.
Hindi, ooperahan.
Ah, ooperahan.
Ang hip joint
Oo, yan nga yun. Papalitan siya ng titanium.
bakal. Na yung, kasi daw napupudpud na daw yung ano ko.
Oo, titanium yan, ma'am. Oo.
Yung ano ba yun?
Hmm.
Pudpud na.
Titanium.
Pwede po yan dito.
<laughs> Si Madam di ko nakilala. <laughs> Sir, mahirapin talaga po kayo maglakad nito.
Years na kasi daw.
Ngayon, pag naka one session, two session, at nawala ka na dito, kaya mo nang maglakad.
Kasi ano,
Sige po, upo na muna daw po kayo, ma'am.
napwerpwersa ng kalalakad kaya lumaki.
Tama.
Walang practice eh, pag naluto ako.
Di mo man ano, di mo man ka bugbugin na haloy man ano.
Di man, dai, dai.
Minuto lang, tapos matutukaw ka naman. Tapos pag matukaw ka, lalagan mo po digdining ano.
Ning
Ning yan ang kaning ulunan.
lunan.
Alag.
Atindog akong haloy.
Tsaka ang bitis mo dapat, ano, araw mo lang kayo. Di mo ipipit kang ano.
Hindi. Pero na ako nagamit.
Pero di ka na kayo nagamit, ano, halos di mo na ginagamit. Nagamit ka na lang pag naano.
Pag maluwas.
Maluwas. Yan, ano.
Okay, no?
Yan.
Thanos nga niya ang ano.
Itatanos mo lang.
Thanos.